Ayan, welcome to my vlog. Kasi monetize na tayo. So mag-vlog tayo ngayon. Ayan, papasok na tayo sa spa. Back to work. Southampton to New York. Cancel ang off kasi back to back ang masahe. Yan, ito yung mga treatment rooms na ito yung room ko. Yan, room 4. Sarado pa. Punta muna tayo sa ating yan, thermal area. Wala pa tong guest kasi 7:30 pa to mag-o-open yung spa. <clears throat> Yan, mag-vlog-vlog muna tayo para magkapera. Yan. 7:30 pang bukas ng spa eh. Kaya yun. So ito yung aroma steam room. Maganda pala dito. Hindi pa ako nakapasok dito. Pang in-stream ads ko lang. Ito, Finnish sauna. Check natin. Ito pala yung Finnish sauna. Medyo mainit na. Madilim. Hindi pa kasi ako nakapagbukas dito kahit na nag-join ako ng April 6. Ayan. Ayan. Ilagay mo yung paa mo dyan tapos pressure ng tubig yung pagmamassage doon sa paa mo. Tapos ito shower, dalawang shower. Ayan. Tapos ice crust, yan. Pwede mo ito i-wrap sa skin mo for boost the circulation, MA lang daw yan. <laughs> Herbal sauna. Ayan. Ang ganda pala ng herbal sauna. Oh, sorry. Ano kasi maalon kasi ngayon eh. So bali mga ano na kami, mga 3 days more ando na kami sa New York. Ayan. So yan ang main changing room. Ito. Tingnan natin kung may guest. Baka may guest. Wala pa naman. Ayan, yan ang mga lockers. Ayan. Ito shower. Balik tayo doon sa relaxation lounge. Yan, may big snail.
Ito lang, araw-araw, pasok sa work. Ngayon, fully book ako, siguro mga anim ang guest ko ngayon. So, hello, good morning. <laughs> Ayan. So, walang pahinga. Kasi sobrang dami ng guests. Kailangan namin i-ano yung off namin, i-move. Ayan. So, pag diretso mo yan, reception na. Wala pa yung mga kasama ko. Ayan, ito relaxation lounge. Daming tea dito, yan. Yan, dito yung guest nag consultation, nagsa-sign sila ng waiver na ina-allow nila yung masahista na i-massage sila if in case happen safe yung masahista. Safe ako. Yan. So wala pa ang mga kasama ko. Ako pa lang. So ito yung magandang location o area na gusto ng mga guests kasi sa labas, so makikita mo maalon sa labas. Hinihingal ako kasi ano eh, bilisan ko lang to yung vlog. <laughs> Ayan, oh, yan, rinig niyo yan yung ano, yung ingay ng barko kasi malakas yung alon. Yan. Nung kahapon nag ano siya, foggy yung ano, yung araw. Ano siya masyado sa na ano <clears throat> na foggy yung dagat. Ngayon lumagit ano na, malaki ang alon kaya ganun yung narinig nyo na ano. So ayan lang. Thank you sa panonood. Tingnan natin doon sa may relax, sa may ano, reception area. Tingnan natin kung may guest doon. Ngayon kunin ko din yung susi doon kasi bubuksan ko yung room. Andito na si Hugo. Yung Australia namin na male therapist. Morning, Hugo!
Hello.
This is Hugo.
How you doing?
Yeah, this is Hugo, a massage therapist from Australia.
Yeah. Have you got the keys?
Huh?
You got the keys?
No.
Oh, they're not in.
Is there?
They're not in there, no.
Oh my. Yeah, so this is the reception area. Yan. Yan, salon yan, but no time to show. Kasi mag-prepare pa ako ng room ko. Ayan lang. Thank you sa panonood. Good morning sa inyo.